Yo, welcome back to my channel. Good morning, guys. Ang video nga palang ito ay kaugnay dun sa last video ko about sa monetization tools na bonuses program na nawala nung nakaraang buwan. Update nga pala kung bumalik na ba yung aking bonuses earning. Yes po guys, bali bumalik na nga pala dun sa ginawa kong report. Ituturo ko nga pala guys kung paano gumawa ng report about dun sa nawala kong bonuses tools. Sa mga nagtatanong, shoutout nga po pala sa inyo. Bali ito nga po pala sila sa mga nagtatanong kung paano nga naibalik yung aking bonuses tools earnings. Bali ito nga pala sila. Shoutout nga po pala sa inyo. Bali, ito na nga guys, hindi ko na patatagalin pa. Ituturo ko na kung paano yung tutorial, paano ako gumawa ng report about dun sa aking bonuses earnings. Sundan nyo lang tong step by step na ginawa ko. And then, para makapag-report din kayo, makagawa kayo ng report at maibalik na yung inyong bonuses tools kung nawala man. In my case, bali 2 days bago bumalik yung aking bonuses tools after kong mag-report. So, eto na guys. Bali dito nga pala guys, i-open nyo lang yung Apple Store nyo, kaya yung basta Play Store, ganyan. I-download nyo nga pala itong Chat GPT. Makakatulong to para mas mabilis tayong gumawa ng mga report. Ito. And then after nyo i-download dyan, i-open nyo lang yung Chat GPT. Tapos, i-ano nyo lang dyan, i-type nyo lang. Sabihin nyo na igawa kayo ng letter report para sa tungkol sa ano, sa report nyo sa kung nawala yung inyong mga monetization tools tulad ng bonuses program. Ayan, ganyan lang. Sundan nyo lang yung mga ginawa ko guys. Ayan. Bali, tatype lang natin yung mga papagawa ko sa kanya. Tapos, magge-generate na yan yung AI. And then, ayan na. Bali, nag-generate na siya ng letter. Ayan. Tapos, pag nakapag-generate na siya ng letter, i-copy nyo lang yan. Ayan. Mula dyan hanggang dun sa may dulo. Pag nakopy nyo yan, buksan nyo yung editing tools nyo na text. Ayan. Tapos, i-paste nyo dyan. Pag na-paste nyo dyan, i-ano nyo lang yan, i-edit nyo lang yung mga naka-close parenthesis na yon, yung Your name, your contact email, saka yung Facebook profile o Facebook page link nyo. Ayan, kunwari, ang pangalan nyo, Pedro 1 Luna, ganyan. I-edit nyo lang yan. Pati tapos, yung email ad nyo, i-link nyo lang dyan, lagay nyo lang. Kung ano yung pong email ad na active ah, yung ginagamit nyo ah. Yan, kunwari, pedroluna ay 100@gmail.com. Basta yung ginagamit nyong email ad nyo. Tapos, yung Facebook profile o page link. Kung paano gawin yan, ito ituturo ko sa inyo. Punta lang kayo sa inyong profile o Facebook page. Tapos, click nyo lang yung tatlong tuldok and then sa pinakailalim, copy profile link. Pag na copy nyo na yon, balik kayo ulit dyan. Tapos, i-paste nyo lang yan. Pag tapos na, na-paste nyo na yung mga yan, bali, i-copy all nyo lang, i-select all nyo, tapos copy na naman. Tapos punta kayo sa Facebook ulit. And then hanapin nyo lang yung settings, tapos ayan, sa pinakaibaba. Tapos click nyo yung report a problem. Ayan, kung makikita nyo dyan, i-click nyo yung report problem, tapos include. Kung Facebook page yung gamit nyo, piliin nyo yung page. Pero kung Facebook profile, profile naman yung piliin nyo. Yan, tulad nito. Bali yung sa akin, dahil nga profile yung ginagamit ko, kaya profile. Tapos, i-paste nyo lang dyan yung kinopy nyo kanina na report. And then, take screenshot kaya upload yung photo about dun sa nawala mo ngang monetization. And then, isend mo lang. Tapos, maghintay lang kayo ng mga 2 days para sa update ni Facebook sa inyo. Pero in my case, 2 days lang, bumalik na yung sa akin.